Biyaya para sa siyam na buwang buntis na si Margie Magpatok mula sa Purok Riverside, Barangay Baybay, Pindasan sa Davao de Oro ang natanggap na relief box mula sa O V P Southern Mindanao Satellite Office. Ang pamilya Magpatok ay kabilang sa daan-daang residente na binaha kamakailan. Kwento sa amin ni Margie, kasakasama niya ang kanyang pamilya noong rumagasa at umapaw ang tubig sa ilog na malapit sa kanilang tahanan.
Nara ko sa mong balay, dinatingala mi kay saba na kay sa gawas ba, so nigawas ko, so pagtanaw namo sa amo ang sapa kay dako na kaayo ang tubig. Actually, amo ang sapa is under construction pa siya. So dili jud namo makuan ma kuan ana na jud sa mong hunahuna nga delikado na jud siya kay mubanlas na jud. Uli ko sa balay, nag-prepare mi nga pangalsahon ang mga gamit kay nakatry naman gud mi nga ing-ana nga baha nga as inasudlan jud mi, hangin ato na jud siya kadako. So mo to nangalsa ni mi sa mga gamit unya kay para ma- makuan pud namo nga intawon dili jud mga basa tanang mga gamit, no. So mo to pag pagkuan na pud namo, nibulwag jud ang tubig. Nya daghan kay mo mga silingan, wala ka prepare kay ning kalit lang jud siya og bulwag ang katong kuan ba tubig nga ning awas.
Malaki ang iniwang pinsala ng baha sa pamilya Magpatok.
Ah, sa moa, nagpabilin jud gihapon ang lapok, pero sige lang, kaluy-an sa Ginoo, mag-init lang jud siya perminti para mauga kay tanan jud palibot namo is lamitak jud kay sa nga tanan sa lapok. Salo sa mong sila nangabasa tanang mga gamit, mga wala jud mga ref ta nangaguba, mga mga appliances jud kay kalit basa jud kay kalit jud walay walay nakakuan labi na sa pikas purok.
Apektado rin sa baha ang pamilya ni Nanay Linda. Anya, lampas tuhod ang tubig baha sa kanilang tahanan.
Nakulbaan na gyud mi kay basig mga anod mi. Nangatulog na unta pero galit lang pud ang baha nagkuan miagunos. Mao nang kuyawan pud mi.
Dahil sa pinsalang iniwan ng baha, para sa mga residente, malaking tulong na ang natanggap na relief box mula sa O V P.
Dako kayong tabang labi na nga nangaanod mga tsinelas kay syempre wala na nabantayan. So pas, dako kay among pasalamat kang V P jud nga natagaan mig ing-ani diri sa amo ang kanang sa among lugar nga nakuan min na nadungog among mga kuan nga naay mga <laughs> tabang nga mga bot kay mao nanginahanglan jud mi karon labi na karon kay ang kasagaran jud mga basa jud ang mga gamit.
Na, dako na gyud nig tabang sa klaro lang sa tanan nga gipanghatag sa mga kuan, mao na ni klaro nga tabang nila nga wa, wa way kumo sa pagpasalamat ba.
Dako na kay ning tabang, ma'am oy, kay bless nga unsay kung unsa may nawala sa amoang pamilya nga mga gamit naa poy na, na, na nadungag.
Sa ngayon, nakabalik na sa kani-kanilang tahanan ang mga binahang residente. Mula rito sa bayan ng Mabini sa Davao de Oro, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.